Barbie Forteza, nilapit ang mukha sa dibdib ni David Licauco.
Chikatezz today.
Bago matapos ang taon, nagbigay ng kilig sa kanilang mga tagahanga ang short video ng Barda, na pinalabas sa Kapuso Countdown to 2024, the GMA New Year Special. Sa video clip makikitang may hawak na regalo si Barbie, at pareho nilang inaalam kung ano laman ng regalo para sa mga kapuso. May paamoy-amoy pa si David sa regalo, si Barbie naman nilapit pa ang mukha sa dibdib ni David na tila ba gusto maramdaman ang tibok ng puso ni David. Pansin nyo ba, pag sila talaga magkasama, ang blooming nila pareho, iba ang aura nila. Hindi pa rin nawawala ang palaging pag-akbay ni David kay Barbie. Hindi pa rin nagbabago si Barbie sa kanyang mga galawan, kunwari pang pinapakinggan ang tibok ng puso ni David, malamang nagustuhan rin naman ni David, kitang-kita naman sa ngiti ni David. Basta iba talaga ang kislap ng mga mata nina David at Barbie, tumatagos sa puso. Mukhang magiging maganda ang pasok ng taon na ito para sa Barda. Marahil ay may pasabog na regalo ang Barda para sa kanilang fans ngayong taon. Samantala, marami ng fans ang nag-aabang ng Pulang Araw, teaser pa lang ay pasabog na. At ang kanilang movie na That Kind of Love ay sinasabi ngayong February na mapapanood.
Chikatezz today.